And God the Lord of signed by 27. And now, alam niyo naman, our chairman of One Movement, let's all welcome at palakpakan po natin ang ating chairman na si Dr. Marlon Mendoza.
Okay. Good morning, everyone. First of all, I would like to give our wholehearted thanks for your participation in today's event. Maraming po salamat. Pwede ba palakpakan po natin ang bawat isa? Ito po ay pinagsanib na puwersa ng One Movement and BBM. Okay. Headed by no less than Ariel Gumban. Okay. So, dito naman po yung One Movement and dito naman po yung BBM. Bakit po tayo nag-uusap po dito? Hindi ko na po patatagalin, pero unang-una, bago ko po banggitin yung pakay ko, ay bakit po tayo pumunta rito sa event na to? Alam niyo po ba ang dahilan? Lahat ba tayo ay nakasuporta sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Sr.? Yes! Pwede ba pakitaas ang kamay para ma-confirm ko? Kung hindi, pwede na umalis. Okay, maraming salamat po. Palakpakan po natin. Lahat po ba kayo nakasuporta sa ating pamahalaan? Yes! Lahat po ba kayo nagmamahal sa ating bansa? Yes! Very good. Okay. Bakit po tayo sumusuporta sa Alyansa ng Bagong Pilipinas? Bakit po? Ang sinasabi ng ating Pangulo kanina, ano yun? Boy?
Bagong Pilipinas.
Nakalimutan agad. Sa madaling salita, we have to support lahat po ng kandidato ng alyansa. Kailangan po ng ating Pangulo ng kakampi. Alam po natin, mahirap isulong ang mga national government projects, mga proyekto ng pangmalakihan kapag wala pong suporta ang mga senador.
Kung lahat po sila ay makakapasok, in other words, lahat po ng mga programa ng ating mahal na Pangulong BBM ay maisasakatuparan. Kaya mas maganda po, kung gusto niyo po lahat ng proyekto ng ating mahal na Pangulo ay matupad, dapat po lahat po ng kandidato ng Alyansa ay ating pong iboboto. Pwede po ba yun? Yes! Maasahan po ba namin?
Opo!
Salamat po. At maliwanag na po na for the next 3 years, lahat ng mga proyekto ng ating pamahalaan, ng ating mahal na Pangulong BBM ay matutupad dahil kaakibat niya, katuwang niya, katulong niya ang mga senador ng Alyansa. Dahil kung meron po mga kontra at meron po papasok na mga kontrabida, walang iba kundi po sariling interes lang nila at pag-aagaw lang ng kapangyarihan, magiging kawawa naman po ulit ang ating bansa. Kaya kailangan po, suportahan po natin yung Alyansa ng Bagong Pilipinas. Makakaasa po ba kami sa inyo? Yes! Pwede ba pakitaas ang kamay? Yan, marami pong salamat. Another thing, bakit po magkasama kami ng dalawang support group, ang BBMP at ang One Movement? Dahil po, nagkaisa rin po kami sa isang layunin. Kami po ay nagkaroon po ng oportunidad na masama po sa party list ng ating mahal na Pangulong BBM. Meron po tayong party list. Lagi po natin sinisigaw, Bagong Pilipinas, pero hindi niyo po alam, siya po ay isang party list po. Klaro po? Ang kasama ko po dito na nominee po ay si Ariel Lumban. Ako rin po ay nominee. At ang isang kasama po namin ay isang abogado. Dati pong undersecretary ng DILG. So in other words, kami po ay meron pong blood compact. Napapanahon na, nasabi po namin, mas maganda na tayo po ay masabak na rin po na magpasok sa Kongreso para po yung ating mga hinaing, yung ating mga programa na minsan hindi kaya ng tugunin ng ating pamahalaan, ay kami po ay makakatulong.
So, mangyayari lamang po to kung kami po ay susuportahan nyo. Ngayon, siyempre, nasabi nyo na rin po na sumusuporta kayo sa ating mahal na Pangulong BBM. Tama po ba? Ngayon, kung sumusuporta po tayo, dapat po 100%. Kung kami po ang party list ng Bagong Pilipinas, ang Bagong Pilipinas ay ang ating mahal na Pangulong BBM. So in other words, kung ang mahal na Pangulong BBM ay siya po ang Bagong Pilipinas, inaasahan po namin, hello? Inaasahan po namin na makukuha po namin ang suporta nyo. Ang tanong, gusto niyo po ba kami pumasok sa Kongreso? Opo! Pakitaas po ulit ang kamay! Okay, marami po salamat. So, sa madaling salita, medyo po malawak po ang labanan ng party list. Para ka po kumakandidato, tumatakbong senador. Buong Pilipinas. 63 lang po ang kailangan manalo. And I believe we are not thousand, maybe hundreds na tumatakbo pong party list. So, kailangan po, masigurado po natin ang boto po natin kung gusto niyo po kami mapasok sa Kongreso bilang representative ng ating advokasya. Ano po ba ang advokasya ng Bagong Pilipinas Party List? Unang-una po, ito po ay tumutugon sa mga livelihood at karagdagang trabaho, lalong-lalo na po sa mga mahihirap na tao, mga peasant workers, mga ordinaryong laborer, at agricultural workers. Ito po ang programa ng Bagong Pilipinas Party List 146. So sa madaling salita, kami po ay maglilikha po ng mga karagdagang trabaho para po hindi lamang sapat na pagkain, kundi po umangat po ang ating buhay. Kaya mangyayari lamang po to kung tayo po ay magtutulong-tulong. Ano po ang gagawin natin? Hindi lang po boto nyo ang inaasahan namin. Hello? Kailangan po ipalaganap natin sa ating mga pamilya, sa ating mga anak, sa ating mga kapitbahay. Wala po tayong gagawin. Take note the word. We have only 35 days to go. We have 35 remaining days para po mangampanya.
Mangyayari lang po ang ating mga pangarap kung tayo po ay iisa ang diwa, iisa ang puso, at iisa po ang galaw. So meaning, inaasahan po namin, wala po kayong gagawin sa social media, kundi po ipalaganap at suportahan ang Bagong Pilipinas Party List number 146. Bakit po importante na tandaan niyo po ang number 146? Unang-una po sa pagboto ay hindi na po siya alphabetical. Hindi na po magsisimula sa letter A. Rumble na po. Baka mahilo po kayo sa dami po ng kumakandidatong party list. Baka po kung hindi pa po daan-daan o libo, ay baka po tamarin na kayo bumoto. So gagawin nyo lang po para mabilis, pupunta po kayo sa likod ng balota. Unahin nyo po agad yun. Sa likod ng balota at hanapin nyo po agad yung numero 146. Ano pong number? 146! Ano pong number? 146! Pag sinabi ko po, Bagong Pilipinas Party List, ang sagot nyo ay? 146! Ulitin ko, Bagong Pilipinas Party List! 146! 146!
Bagong Pilipinas Party List!
Party List! Okay. Pangalawa, reminder po. Hello? Hi! Isang party list lang po ang dapat nyo pong iboto. Baka akala nyo parang 12 senador. Hindi po. Pag dalawa po ang party list na nilagay nyo at binilugan nyo ng itim, ay mai-invalid po ang boto nyo. Sayang. Kaya isa lang po ang dapat niyong tandaan na numero. Numero 146. At wala po tayong gagawin. Uulitin ko po ulit. Ang labanan po para po manalo tayo, ang labanan po para maging champion tayo, kailangan po consistent, tuloy-tuloy, and persistent. Kahit ano pong challenge naririnig natin, problema sa personal na buhay, isipin nyo, meron naghihintay na pangarap, meron po naghihintay na pag-asa. Pagtulong-tulungan po natin na pumasok po ang Bagong Pilipinas Party List 146. Okay po ba yun?
Davao Oriental.
Aasahan po ba namin kayo? Ano pong gagawin niyo pag-uwi? Matutulog? Siyempre po, araw-araw, magpo-post po tayo, Bagong Pilipinas Party List.
One.
Ninyo sa mga leader nyo kung ano po ang mga programa, anong advocacy, kung talagang nasa puso nyo tumulong, mag-uusap po tayo. Pagkatapos po ng pag-uusap natin ngayon, maaaring hindi po tayo magkita-kita po muli. Pero bukas po ang opisina ng Bagong Pilipinas Headquarters, Cybergate 3. Yung hindi pa ho nakakarating doon, you are welcome from Monday to Friday. Pwede po kayong mamasyal sa amin, sa One Movement, every Wednesday and Thursday. Pwede kayo pumunta doon. Yung hindi pa nakakapag-OJT, pwede po kayo mag-OJT. Yung BBMP, meron din po silang schedule. At i-announce ng kanilang leader.
Okay.
Okay? May mga katanungan pa ba?
Vlogger ako ng One Movement. Vlogger ako ng One Movement. One Movement TV.
Meron kami konting Konting, okay.
Check ko yun.
Hindi na namin i-announce kasi tayo lang po sa